Ayan. Ito ang handa namin na December thirty-one. Mamayang gabi, putukan na. Alauna, petsa uno na, twenty twenty-five, New Year na. Ayan. Ayan, may mga bilog-bilog, may kaldereta, may inihaw na baboy, atay ng baboy. May itlog, orange, may hipon. Ayan, mayroon ano itong matamis ito. Minatamis. Ayan, may mansanas, may peras. Ang laki ng ano, suwa. Ayan, luk. Tawagin sa amin, lukban. Suwa, ang laki. Ayan po. Ayan ang tasty, Nutella. Ayan, grapes, dalandan, orange, saging. Ayun. Happy New Year na.
Asan dito?
Ito, ang daming mga
Saan dito?
coffee mate. Ayan. May, ano ba ito? Trubia.
May may pang pera dito, akin na lang.
Ayan.
Ako,
Ayan.
Hindi, hindi. New Year lang, walang happy.
Hindi ka happy, banatan kita.
Hmm.
Ano tusok ako, di ka happy.
Kalderitang baka.
Makombo.
Kalderitang baka. May itlog, may orange.
Ilan isa? Meron pa si Papa dalawa.
Mm-hmm.
Matulog lang, maghapon na lang.
Kaunti lang ang handa kasi ilan lang kami dito.
Bye-bye.
Uh, apat lang. Walang bisita. Ayan. Itong bahay namin. Uy, dami pala dito ng itlog, oh. Dami itlog.
Okay na.